Hello guys! Sini. At sa mga nag-request dyan ng magkatay, ayan na. Matutupad na ang ating pagkatay ng manak. Manik! Shout out sa nagbigay. Thank you. Ayan o. Pakita na. Ayan. Hindi na ako makapot, hay. Talagid, talagid ni. Yang buho mo. Okay? Ara. Tigkapot. Di ka mabika.
Ano?
Ah. So, si Nini ang ano, dalangin. Si Nini ang tigkatay namin. Hindi kasi ako marunong mag, ano, mag-ihaw, mag-ihaw ng, mag-ihaw. Hindi ko kabalo mag, ano gina, Tagalog? Magkatay. Hindi ako marunong. Ayan, ayan, ayan. <coughs> Nagide, nagide. Kulot-kulot pa gid siya, oh. Ayan. Ha? Di na. Ano gid na kamera ta, no? Okay, change position. Danagid. Makita ba?
Oo.
Makita gid mo. Asa? Ayan. Baliktad ni. Patubangon ta guro. Wait a minute, guys.
Nan.
Ayan. Mihaw ta manok. Katay tayo ng manok, guys. Wala sudan na, be. Kulot-kulot pa gid ni siya. Mami ba? Munga.
Madugo, dugo na siya.
<laughs> Natalsikan pa si Nini. Makulot-kulot siya ba? Persado.
Wala abi kami sudan. <laughs> Di mihaw manok. O diba? Na. Kita nyo guys. Ano ba? Magkatay tayo ng manok.
Brazilian wax.
Brazilian wax. <laughs> Araw.
Brazilian wax.
Brazilian wax tayo guys.
Doon ako isipin mo sa ano.
<laughs> Hello everybody. Tambok no? Actually guys, mataba siya. Ayan, ayan oh. Kita nyo guys. O, diba? Huhugasan ni Nini. <laughs> Ano? <laughs> Ayan na guys. So, ano namin, nasira ang aming pressure tank. So, bomba tayo, bomba mode, puso mode tayo ngayon. Dito tayo maghuhugas ng manik. Ayan. Hugas-hugas po tayo. Ako bumbani. Hugasan namon. Hugasan natin. Lupa ang pressure tank. Go, go, go. Eh, Brazilian wax namin ni Nini. Dire kami mano. Eh. Gamay itil. Uy, tambok na ba niyo? So, ipapakita ko sa inyo guys ang manok namin. Ayan. Masarap ito pang tinola guys. So, lalagyan na ni Nini. Lalagyan na ni Nini ng ano, ang tawag dito? Ininet. Enenet, enenet, enenet.
Tulungan ko si Nini mag-ano, mamulbol o <laughs> Brazilian wax. Hindi, abi, hindi ko kabalo mag ano, abi, mag ano, mag-slice na karon nga ng magkatay, maghiwa. Alam mo maghiwa, mag-slice, pero yung para kunin mo yung mga bituka or ano dyan sa laman.
Ang
<laughs> Madali lang yan mamaya. Ang mahirap lang, na pag ano, kunin mo yung mga balahibo pag yung may tumutubo. Di ba ne? Masubo? Subol? Subol kung sa Ilonggo pa, guys. Yan ang mahirap. Mabudlay sa Ilonggo pa nga. Mabudlay siya eh, ano. Nan, si Nini, asler na si Nini. Ha? Brazilian wax. Umpisa na kami, guys. So, we will see, we will see, we will see. Mamolbol na kami. <laughs> Mamolbol. Ano? Ma Brazilian wax. Tulungan natin si Nini. Nani? Oo, di ma, ano na guys? Mamolbol na kita, guys. Mamolbol ka burulbulon. <laughs> Tulungan natin si Nini. Ano ba yun? Ay, yelo ba? Tambok siya, guys. Na, yelo-yelo mo nga, gid ba? Ha? Walang itlog siya, guys. Kumbaga sa tao, dalaginding. Ano, hindi, dalaga na. Pwede na mag-asawa. <laughs> Nan. Mamula-mula.
Virgin pa.
Virgin. Shout out sa nagbigay kay, di ba? Kay Vergara. Thank you. Sa mag-asawa. Ginhatag na sa amon, guys. Sa ano nila. O, di ba ang bait nila? Bulbulan ta. I-Brazilian wax natin.
Ay, nami gali no, ginamong gula isa no, para di siya magkuan ni. Ang ginay ah. Oo. Kung parani ang panit niya ba? O, diba, diba, diba? Shout out kay Ruda. Ara sa balay na. Kita ko top down niya kay Inay. Namit ang manok. Ah, namit. Namit gid nini ba kay may ara nga nakabakal kita sang dahon sang green chili. Nagbakal kami sa Banwa. Ti nami gid kapayas gid ang nami partner diri. Ara kami. Actually guys, sa tabi ni Nini, sa likod niya may mamoy kami dyan dalawa. Kay nasira ang amon nga pressure tank. So, dire kami sa aming bomba or poso.
Hide out.
<laughs> Hide out. May isa ka kilo ba dyan? Na? Ngani, mabus-ok man siya. Tambok siya na kilo, bala guys, oh. Gina-ihaw kayo ng do pating kita ko. <laughs> Media kilos. Namit man. Gamay gani iya tiil ba?
Opo.
Actually guys, super init ngayon. Alas 10 pa lang ni siya, ah. Oh, hindi pa niya, alas 10 pa lang. Pasado siguro. Ay, oo gali. Kay may clips.
Kandila, masmay.
Oo, napang ano na kami ni. Nakapang-charge to kami. Mga power bank namon, na-charge na namon. Ano ni siya ba?
Shout out sa lahat ng aking mga viewers, sa aming viewers dyan. Thank you sa inyong support. <laughs> Diba? God bless everyone. Sa mga nag-aabang dyan ng mga katay-katay namin ng manok, ayan. Ito na ang hinihintay nyo. <laughs> Siguro ang manok na to, ano, medyo hybrid man konti, no? Kay kulot-kulot siya mo. Hindi siya native, guro. May mga lahi, guro ni. Kulot-kulot. Di ba ito kay mama? Di mo mera ka man? Why? Ayan! So, mamaya, hihiwain ni Nini yan. Pakita ko sa inyo, guys. Ayan na, guys. Nabunan ni Nini ang ano, siya sabunan niya ang manok. Bakit tao lang nagapali? Ano tayo ba ni?
Oh,
Gapang habon? Pati man ang mga manok. Maliligo sila. Ay, perti ka yelo, no? Ibig sabihin ng yelo, yung manok, yung skin niya, mataba. Pareha bala nang sa Esperanza, bala ni ko mabaligya da ne.
Kita mo?
Ay, yelo-yelo ng mga, oo, nang nakaihaw nga daan da sa may, ano, tinda.
Ambot ba? Mag-gusto.
Nga display, tambok ba? Nalampihan pa lang ni Nene. O, di ba yellow-yellow? Gid siya, guys, oh. Mga isang kilo, maguro da, sobra, guro da.
Okay. Ayan na siya. Hiniwa na ni Nini. Umpisa na ang hiwa-hiwa ni Nini. Ari, oh.
Ah, unon?
Oo, oh, tagsiya. Nan. Ina, pulat na sa imo. <laughs> Si Snowy. Amo na siya ganyan, guys. Oh, hindi ako marunong yan, oh. Ang ginagawa ni Nini, yan, oh. Kasi nga pag ako, ay, kakarap tayo, gold na. Ya, kulintas ko to. Ayan. Yan, di ako marunong yan, guys. Yan lang naman, di ako marunong yan pag ganyan, oh. Isa lang dyan yung, may alam din ako, pero ang isa lang ang hindi ko alam yung galing, yung slice ni Nini sa puwet banda. Hindi ako marunong yan.
Kasuluna ba?
Ha?
Kasuluna.
Mukha ko to? Nalang i-post ko na. Ayan na, ayan na, guys. One down. Two down. Yan, hindi ako marunong yan, oh. Ang ginagawa ni Nini ngayon. Pilit kong pinag-aralan, pero hindi ko. <laughs> Ginatanaw ko gina may mag-ihaw. Ginatanaw ko sina. Garing lang. Malipatan ko ba? Tatlo gid kami na nga bayi. Hindi kami kabalo mag-ihaw manok ni. Pero halos tanan ko mga manghod nga malaki, makabalo tanda mag-ihaw. Yan ang hindi ko alam. Ah. Si Mama, kabalo tana ba? Yan, di ba, guys? Bilis lang. Shh! Tambok, oh. Tambok siya, oh. Taba niya. At palibutan niya. Kuha nakatambok.
Gagahod na ni, do mapalais. Ang iyang nga kwan ni, wat gana. Do mapalais bala tanan ni, aw, gahod siya. Ang baboy namon, guys, <laughs> istorya ko. <laughs> Oh, tambok bala, oh. Ah. Pero kung magtula ko na, way ko ginabutang na. May tabog ni.
Oo,
Shh, ay! Ay! Shh! Nami gid ni siya itulahon, guys. Tinulang manok gid ni siya. Talbos ng sili, tapos papaya. The best. Tapos tanglad. Yung lemongrass lagyan nyo. Tapos pag magsabaw kayo, wag masyadong marami. Sakto lang. Para malalasahan nyo talaga yung sarap ng manok. Na native na manok. Shh! Shh! Wow! Shh! May manok, oh. Shh! Di ta lang pagbutang ng tambok na ni. Kay kung sa ano abi ni, galatab-latab. Yung normal na lang, ah. Ara, oh, sa skin niya, tambok man gyapon. <coughs> Natagay ko na. Ara. <laughs> Betikolon. Ish.
Be. Ah.
Pasok ka.
Ay! Shh. Ayan na, guys. So, na-slice na ni Nini. Ay, na-katay na ni Nini. So, tapos na ang pagkatay namin ng manok. So, enjoy watching sa mga mahilig manood ng mga kung paano katay ng manok, guys. So, enjoy! Tapos na. Thank you sa lahat. God bless us all.